Isa sa mga pinakamalaking luxury project sa Cebu City, ngayon ay nasa gitna ng kontrobersya, matapos ang matinding pagbaha na kumitil ng mahigit isandaang buhay. Ang The Rise at Monterrazas, isang high-end, low-density residential development sa Guadalupe, Cebu City. Inspired ito ng Banaue Rice Terraces at pinamumunuan ni Slater Young bilang Chief Strategic Officer. Layunin nitong pagsamahin ang modernong architecture at natural na anyo ng bundok. Ngunit matapos ang pagbaha dulot ng bagyong Tino, agad itong isinailalim sa investigasyon ng Department of Environment and Natural Resources. Ayon sa D E N R, binuo nila ang isang multi-stakeholder team para suriin kung nasunod ng Monterrazas de Cebu ang mga kondisyon ng kanilang Environmental Compliance Certificate. Kasama sa tinitingnan ang drainage system, slope protection, at runoff management ng proyekto. Nagbabala rin ang D E N R na kung mapatunayang may paglabag, maaaring masuspinde, pagmultahin, o patawan ng iba pang parusa ang kumpanya. Sa ngayon, patuloy pa rin ang konstruksyon ng The Rise at Monterrazas na target matapos sa taong twenty twenty-eight. Anong masasabi mo dito? Comment down below.